At ngayon nga, andito kami sa hospital ngayon.
Hello, oh, nandito na kami ulit. Oh, happy na sila, oh. Happy na, oh. Mm, ayan na, oh.
Ayan.
Happy na sila. Oh, da.
Ito yung aming mga kaibigan, mga team maintenance.
Ayan, oh, da, oh.
Ayan.
Nandito na.
Ay, hindi. Itong dalawa, hindi team main
Ay, hindi kami.
Hindi pa ako
hindi team maintenance itong dalawa.
Team kami. Hindi ka team maintenance, di ba?
Ayan. <laughs> Hindi, hindi team maintenance to.
Tayo lang.
Oo.
Ilan tatlo?
<laughs>
Ang daming camera ano.
Ayan. Ayan ang aming kaibigan na operahan siya sa ano, sa ilong. Ayan. <laughs>
Kain na kayo.
Huwag niyo patawanin, sumasating.
Kain muna kayo.
Okay na kayo. Ayan.
Hindi mo gang ano na naman ito.
<laughs>
Ano kayo dito?
Kain na.
Ito, ito, ito.
Kain muna kayo.
Dumating yung ano.
Ayan guys, change shift na guys.
Dayang-dayang. Pagdayang-dayang tayo dito.
Yung mga private nurse uuwi na.
Pwede naman, pero mahina lang.
Hindi na naman.
Mahinang tugtog lang.
Kain na talaga tayo dito, Pars.
Ha?
Eh, ano mo na nga to, kuya? Wala na ba to?
Meron pa yan, meron pa.
Ah, lagay mo na siya. Kasi yung side table ni kailangan laging malapit sa kanya. Yung tubig mo, sir.
Ah, dito.
Sasalina mo na kita ito.
Oo, pasaray na ko lang.
Ingat ka.
Ah, okay, sige, ingat ka.
Ayun. <laughs>
Bye.
Sige na, bye-bye.
Oo, bye. Ingat kayo, nanay.
Sige na, oh.
Bukas ah.
Kailan?
May nakalimutan kayo?
Wala talaga.
Mag-igis na lang kayo sa labas ah.
Ayan, change shift. Change shift ng mga nurse. <laughs>
Sige na.
Sige na,
Sige,
Okay,
bye-bye.
sige.
bye-bye.
Madam ah.
Ingat kayo ah.
Mag-chat kayo.
Ah, update, update na lang.
Update, update na lang.
Sige na.
Sige, sige.
Ingat.
Opo, dam.
Bye. Bye, bye.
Saglit lang yung wallet ko.
Chat niyo na lang ako ah. Ah.